Insekto to, basta po. Insekto siya guys. Ayan oh. Yan siya, oh, ano siya, parang mga baby pa lang sila. So this one, I am in my garden right now. Yan po siya guys. Oh, ayan yung dami. Oh. Ay, ano yun? Dami dito. Yan oh. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 14 po to na mga ganun sa branch po ng tanim ko na ito. Yung tanim ko na yan. Yan, yan siya. So, yun. So, I have to get rid of this. Parang mga baby pa lang po to eh. So, yeah. So, we have to, so, palagay ko ano ko na lang po to. Dikdikin na lang po natin ng bato, no? Parang ganito na lang, no? Parang dikdikin na lang natin sila ng bato. Ayan, nagtalsikan sila, oh. And we have to get rid of them kasi po para bago pa sila maging full-blown na mga insekto. Baka higad nga po to eh. I'm not sure. So, there you are. Katakot po to. Hindi natin alam. Baka po higanting higad po to. So, there we have exterminated them. Yan. Siguro naman din na yan sila mag-ano. Katakot ano. So, yan po yung mga may alugbati plants. Yun. So, isang puno. Dalawang puno. Where else? Yan. Meron din dito alugbati. Yan. Alugbati din yan. Yes. And here, alugbati pa rin po to. Yan, alugbati pa rin po yan. Ang dami kong tinanim na yan, alugbati pa rin po yan. Ang dami kong tinanim na alugbati kasi po ano, para may sarili tayong gulay na alugbati. And outside, meron pa rin. And this is my new, ngayon ko lang po ito tinanim kasi may ugat na siya. Kangkong po yan. Saluyot. Sana po tumubo sila. May mint. Yan mga mint. Mahirap magtanim ng mint. This is the original mother plant. Sa Baclaran ko po yan binili. Ano saan siya, ganun siya, no? Dahil umulan, it has been raining. So, hopefully, mag-grow sila. Yan, talilong. Yan po, alugbati. And my red spinach. Sana po hindi sila maano. Ang pangit po ng mga leaves, oh, guys. Oh, goodness. I eat them. Tapos yan, mga kaharian ko na po yan ng aloe vera. So, this is the first. Ano po. So, pinakita ko po sa inyo how we. Yan. Ayan pa po yung ibang, yung kangkong. Yun, ashitaba, bagong tubo. Oh. I love gardening. So, bawasan ko po yung mga lagundi plant ko kasi sobrang dami. Nga. Sana po tumubo yung mga alugbati ko kasi I really want to grow them. So guys, yan. Happy na tayo na Na-exterminate na natin yung mga insekto. Ayun, nakakatakot guys. Nakita yun kanina. Nakakatakot. Nakakadiri, di po ba, no? So, I hope. Baka mamaya higad pa po to eh. So, guys, yeah, that's about it. I use 3 buckets of water to water my plants kasi po may sa kabilang part po ng garden patch doon. I still have my garden, may mga alugbati po doon and a lot more. The light is out, but the sun is shining. It's 7:30 in the morning. So guys, how are you? Please subscribe to my Rivings Vlogs in YouTube, and I wish all of you well and good. Thank you. Thank you. Thank you from the bottom of my heart to my subscribers and my viewers. Thank you for subscribing to my channel. Yan po yung bucket na ginagamit natin pag nag-water ako ng plants ko. I always have my itinerary, no? So, happy lang ako, guys. Just so happy. I have started my day right. So guys, take care everyone, and please subscribe to my Rivings Vlogs in YouTube. Please don't forget to click like, share, and always click that black bell button for notification updates of future videos. I love all of you guys, and you will always be a part of my lives. Thank you everyone. Bye-bye. See you in my next video. Have a good day to everyone. Bye.